Ito yung mga kababayan ko sa Sampaloc, uh, bibigyan natin ng uh, serbisyo medikal, ng mga libreng gamot at syempre, libreng check-up at laboratory dun sa mga mobile clinics natin. Tara, samahan niyo ako. Puntahan natin dito po. Itutur ko kayo. Espesyal ang episode natin ngayong araw dahil may mga regalo akong hinihanda para sa inyo. Bibigay ako sa iyong... Welcome po, Nay. Uh, nandito ka ngayon sa programang Dear S V at kilala mo ako at pinapanood mo yung programa. May konting regalo ako para sa iyo at sa buong pamilya mo. Isang espesyal na episode po ang handog namin ngayon dito sa Dear S V. Dahil nagbabalik po ako kung saan nag-umpisan lahat, kung saan ako pinanganak, namulat at nangarap. Walang iba kundi dito sa Sampaloc, Manila. Kamakailan ho, napakadaming sumusulat at nagko-comment sa aking Facebook account at humihiling ng mga tulong. Kaya recently po, eh, nag-Facebook Live po ako, nagpa-Dare S V Challenge po ako para sabihin nila yung mga gusto nilang i-dare sa akin at pagbibigyan ko sila sa kanilang mga kahilingan. I-dare niyo po ako na gawin yung mga request ninyo. Ang tawag natin dito is Dare S V. So from Dear S V, magiging Dare S V. I-comment mo na kung ano man yung gusto mong i-dare sa akin o hilingin sa akin. Hashtag Dare S V, tsaka yung gusto mong hilingin. Gagawin po natin lahat at bibigay natin yan ngayon sa mga napili nating mga comments at mga dare. At syempre, dahil nasa Dear S V tayo, makakakilala tayo ng mga ilang individual na tutulungan natin dahil nagsusumikap pa rin sila at lumalaban sa buhay at deserving matulungan dito sa Dear S V. Tara, samahan niyo ako at kilalanin natin sila. Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo. May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa.
Pundasyon ng isang produktibong komunidad ang pagkakaroon ng mabuting kalusugan. Lalo pat ito ang nagsisilbing pundasyon ng marami sa ating mga kababayan upang sila'y makadiskarte, makakayod, at maiahon ang mga sarili't pamilya mula sa kahirapan. Pero hindi lahat ay may kapasidad na maka-access sa mga dekalidad na atensyong medikal. Lalo pat ang kahirapan na nais sana nilang malampasan, madalas ang siya ring nagsisilbing balakid para makamit ang mabuting kalusugang inaasam. Bagay na nais nating solusyonan dito sa Dear S V, sa tulong ng ating medical mission simula rito sa Sampaloc, Maynila. Kamusta po kayo rito? Kamusta? Ito yung mga kababayan ko sa Sampaloc at uh, mga senior citizens, uh, bibigyan natin ng uh, serbisyo medikal. At uh, ito naman po yung ating uh, doctor station. Pagkatapos nila makuha na ng vitals, pupunta sila dito sa mga doctors natin. Ito po mga volunteer doctors natin. Doc, kamusta po?
Ah, okay naman po. Si nanay, bumalik na po.
Kamusta po kayo?
Ito yung resulta ng x-ray.
Ay, Nay! Ako po si S V, Sam Verzosa.
Ayun, sir. eighty-six na ako bukas. Happy birthday sa akin na.
Happy birthday! eighty-six na si Nanay! Pangalan ni Nanay ay Purita Sardaria. So, eighty-six years old na si Nanay bukas at dahil birthday niya, sasagutin natin ang pacemaker niya sa Heart Center. Ako na pong bahala dyan, Nay, ha? Ako po magte-thank you sa inyo, Nay. Pero hindi lang sa mga medical mission natin ihahatid ang atensyong medikal na hinihiling ng ating mga kababayan. Dahil rorolyo na rin simula ngayong araw ang ating mga S V Mobile Clinic, S V Mobile Botika, at mga serbisyo vans. At ito po ang isa sa mga brand new mobile clinics natin na nagbibigay ng mga libreng serbisyo tulad ng mga x-ray, laboratory, ultrasound, E C G. Of course, nakita niyo yung mga free medical consultation natin at general check-up. Ito po ay may mga laman na mga laboratory equipments na magbibigay serbisyo sa mga kababayan natin sa bawat barangay dito sa Sampaloc at sa buong Maynila. So kami po ang pupunta sa mga kababayan natin at aalamin natin yung mga pangangailangan medical nila at mabibigyan natin sila kagad ng libreng serbisyo. Tara!
Okay na po, punta na kayo sa x-ray. Yung C B C po, balikan niyo na.
So, ito yung isa sa mga brand new mobile clinics natin. Uh, napakaganda at napakabago, magbibigay serbisyong medikal para sa mga kababayan natin. Kamusta, ma'am? Kamusta po kayo? Ikaw ang buena mano. Dito po sinasagawa yung uh, mga blood chem. Thank you rin.
Dito naman sa kabilang uh, banda, sinasagawa yung ultrasound na tinatawag. So, ito ho ang ating uh, mga brand new ultrasound equipments. Siyempre, may pasyente. Kamusta ho tayo? Uh, actually po, itong mga serbisyong medical na to, ito po yung mga request sa atin. Uh, di ba ho, meron tayong Dear S V. Ito po yung mga sumusulat sa atin, nagko-comments at hinihiling sa akin. Napakadami pong hinihiling na pangpa-check up. So ngayon, dinala na ho namin ang mga serbisyong medical na ito, mga laboratory test, at lahat to libre po. Ito po, ah, kamusta po kayo? Ano pong uh, ginagawa natin dyan? Ah, dito, dito ginagawa yung E C G para sa heart ni nanay. Kamusta kayo, nay? Hirap na po kayo. Ilang taon na ba si nanay? eighty-one. Huwag kayong mag-alala, nay. Sagot na namin yung uh, pagpapa-E C G ninyo, ha? Pati yung maintenance medicine ni nanay. Sagot na rin po ng Dear S V. Okay po?
Maraming maraming salamat.
Wala po na. Ngayon naman po, ito po yung ating x-ray room. Nandito po, nagsasagawa ng x-ray. Brand new x-ray machines. Tara, pakita natin. Anong ina-x-ray ni nanay? Ito, chest x-ray. Hindi na. At syempre, hindi lang sa pagpapatingin nagtatapos ang aksyong hatid ng S V Mobile Clinics. Dahil ang maintenance medicines, sagot na rin namin ng libre. Ito naman po yung mga free maintenance medicine program. Kasama ko po ang mga volunteers natin, ang aking kapatid, si Doktora Kat Verzosa, ang ating mga top earners sa front row, mga kapatid ko. Ito po yung mga gamot na pinamimigay natin libre. Kasi marami pong nagre-request ng gamot para sa hypertension, diabetes, cholesterol, para sa gout, pati, ng mga, pati mga lagnat, pati mga multivitamins para sa lahat ng edad, binibigay na po rin natin. Nakakatuwang sabihin na naging matagumpay ang medical mission ng Dear S V sa Sampaloc. Pero hindi pa riyan nagtatapos ang ating pagtulong.
Tadhana na sigurong maituturing ang isinagawa kong medical mission dito sa Sampaloc. Dahil sa dami man ng mga residenteng dumalo sa pagtitipon, nag-cruise pa rin ang landas namin ni Reneria Petalcorin, ang una sa mga pambihirang individual na aking makikilala ngayong araw. Hey, Nay Lani, ako po si S B, Sam Verzosa.
Hello po. <chuckles> Ano, opo.
Kamusta po kayo?
Okey okey lang, mahirap <chuckles> mahirap kasi ako lang mag-isa nagtatrabaho, wala akong katulong.
Ano nararamdaman ninyo? Ha? Ano bang trabaho nyo, Nay?
Nagwawalis sa barangay, tapos ano, naglalaba pagkatapos.
Labing walong taon nang nagtatrabaho bilang street sweeper dito sa Sampaloc sa Maynila ang singkwenta y singko anyos na si Nanay Reneria. Tubong Tagbilaran Bohol si Nanay Reneria, ngunit isinama ng kanyang nakakatandang kapatid nang sumugal ito sa Maynila. Dahil elementarya lang ang kanyang tinapos, mga maliliit na trabaho lang ang nakayanang pasukan ni Nanay Reneria.
Eh, yung nanay ko saka tatay ko nag-aano lang, trabaho ng lupa. Kaya wala siyang pantustos pag-aral namin. Akala ko nga maganda dito eh, kaya pumunta ako dito, hindi pala, mahirap din pala yung ano ko.
Sa kakarampot na espasyong ito, nagsisiksikan sina Nanay Reneria at kanyang pamilya. Kasalukuyang nag-aaral ang kanyang apat na anak, habang ang kanyang asawa na si Mang Claro nakapirmi na lang sa kanilang inuupahang kwarto. May sakit na kasi ito sa atay at namamanas na rin ang mga paa. Dahil hindi na nito kayang magtrabaho, nakasalalay na lang mag-isa kay Reneria ang lahat ng kanilang gastusin.
Masikip, sa yung hindi kami kasya. Siksikan nga kami, mahirap din. Pero titiis lang kami kasi wala pa naman akong katulong magbayad.
Pero sa kakarampot niyang kita na tatlong libong piso bilang isang street sweeper, tapos tatlong buwan pa ang kailangan hintayin bago matanggap, tila imposible na para kay Nanay Reneria ang mabigyan ng mabuting buhay ang kanyang pamilya, lalo pa ang maipagamot si Mang Claro.
Kailan na anim na buwan magagamot yan eh. Ay wala naman akong pantustos pambili. Minsan nga umiiyak ako eh, pag ano, kasi kung ano yung mga anak ko, kulang pa yung ano, kinikita ko.
Sa medical mission ko rin nakilala ang estudyanteng si Remcy Soriano. Nakapila siya noong araw na yun dahil may iniinda siyang sakit. Kamusta ka, Remcy?
Hello po.
Ako si Kuya S V, Sam Verzosa.
Okey lang po.
Kilala mo raw ako?
Opo.
Kamusta ka?
Okey lang po.
Balita ko medyo hindi daw uh, okay pakiramdam mo ngayon.
Opo.
Nahihilo ka ba?
Opo, pati po masakit po yung ulo, pero okey lang po, tolere tore lang.
Okay lang. Balita ko, taga dito ka rin sa atin, sa Sampaloc.
Opo. Nung diyan lang po sa ano, sa Bitina po.
Gaya ni Nanay Reneria, bata pa lang nang makipagsapalaran na sa Maynila ang labing-walo anyos na si Remcy. Tubong Pilapil, Pampanga si Remcy. Mahirap lang ang katayuan ng kanyang mga magulang na kapwa mambubukid. Pero dahil sa natatanging talino ni Remcy, napagdesisyonan ng kanyang mga tiyahin na kupkupin na lang ito sa kanilang poder sa Sampaloc sa Maynila, kung saan binigyan nila ang dalaga ng bubong na masisilungan at edukasyong maaaring makapagsalba sa kanya sa kahirapan.
Gusto ko po kasi talagang makatapos po talaga ng ano, ng pag-aaral para po sa magulang ko din po, lalo na po na nakikita ko po yung sitwasyon nila na mahirap po talaga, gano'n.
Ay naku po, bilib ako sa bata na yan. Kahit po nilalagnat po yan, papasok yan at papasok. Umiiyak po yan pag pinag-a-absent po namin. Kasi minsan ho eh, minsan may mga sakit po talaga na hindi siya talaga pinapapasok na ng doktor. Umiiyak po yan. Masipag mag-aral, napakatalinong bata, bibo.
Hindi naman binigo ni Remcy ang kanyang mga tiyahin. Consistent na honor student ang dalaga simula elementarya at maging nasa kolehiyo na siya bilang isang accountancy student. Patuloy pa rin namamayagpag ang kanyang pag-aaral.
Graduate po ako ng grade six, salutatorian po ako sa batch po namin. Simula po grade seven, grade eight, grade nine, grade ten with honors po ako. Tapos po nung grade eleven, tsaka grade twelve, dun po ako nag-high honor.
Maparaan din sa buhay si Remcy at hindi lang basta-basta umaasa sa tulong ng kanyang mga kaanak. Kaya naman may sarili itong diskarte para kumita ng kaunting pera.
Kasi po, nahiya din po ako kila tita minsan kasi po nakikitira lang po ako dito eh. Kunwari po, may, may mga kaibigan po kasi ako na medyo nahihirapan po sila sa mga academic activities. So, lumalapit po sila sa akin, ganun. Nagpapagawa po sila ng mga, kunwari po, nagpagawa po sila ng essay, ganun. Sa akin po, sa akin po sila lumalapit, tas gagawin ko po yun, tas babayaran po nila ako. Pag one hundred words hanggang one fifty, parang fifty pesos po, ganun. Mm. Tas pag mas mataas na po, kunwari mga five hundred words, mga one hundred pesos po, ganun.
Malaki ang pasasalamat ni Remcy sa kanyang mga tita, lalo pat binago ng mga ito ang kanyang buhay. Kaya naman, todo pagpupursige ang dalaga para masuklian ang kabutihang ibinigay sa kanya ng mga ito. At higit pa ron, lalo pat may iniinda na rin karamdaman ng mga ito.
Ako po, diabetic po ako. Yung tiyahin niyang isa, na-stroke po noong December. May mga laboratory na kailangan gawin sa akin. Hindi na ako nakakabalik kasi oh, wala ako kasing, wala akong budget kasi ang mahal po, gagastos ko na tatlong libo sa ilang, ilang laboratory test.
Hindi biro ang pasaning bitbit ni Nanay Reneria na mag-isang tinataguyod ang kanyang pamilya gamit ang kanyang kakarampot na kinikita. Gayon din ang matayog na pangarap ni Remcy na gustong masuklian ang sakripisyo ng kanyang mga tita na kahit may karamdaman ng iniinda ay todo suporta pa rin sa kanyang pag-aaral. Kaya naman, may ilan akong sorpresang inihanda para kay Remcy at Nanay Reneria na tiyak kong magpapagaan at babago sa kanilang mga buhay.
Ito konting regalo ko para sa iyo at sa Tapos meron din mga nirekomendang mga... Pero may karagdagang regalo pa kami. Nay, Tay, ito yung regalo ng Dear S V para sa inyo.
Sobrang saya ko po. Sobrang saya ko.
Maraming salamat po.
Walang ano man yun, Tay.
Dahil saktong nakapila pa rin si Nanay Reneria at Tatay Claro sa aming medical mission, inalalayan ko na sila para tiyak na matugunan ang kanilang pangangailangan.
Kuha na ng dugo si tatay para makita rin. Dok, kung ano man yung mga kailangan, paki-alalayan lang, pakibigay kay tatay, dara madala ko po siya sa mobile clinic.
Lubos-lubos pag nagbibigay kalinga ang inyong Kuya S V. Kaya naman, lahat ng serbisyong maaaring maihatid ng aming mobile clinic, kumpletong matatanggap ng mga pasyente tulad ni Mang Claro.
Okey.
So, tay, ito na po yung mga gamot na kailangan ninyo. Mga multivitamins at uh, maintenance medicine po ito. Ito po ng Dear S V, ha?
Thank you. <chuckles> Thank you. <chuckles>
Walang mapagsidlan na kagad ang ngiti sa mukha ni Mang Claro. Tiyak akong tatamis pa ang iyong ngiti oras na matanggap mo ang ilan pa naming sorpresa para sa iyo at inyong pamilya.
Alam niyo ba kung nasan kayo?
Nandito ho kayo sa programang Dear S V. Ito po yung programang nagbibigay ng tulong sa mga kababayan natin at espesyal ang episode natin ngayong araw dahil mga taga-Sampaloc kayo at batang Sampaloc ako. May mga regalo akong hinihanda para sa inyo. Una dyan, syempre, yung pagpapagamot kay tatay, pagbibigay ng medical uh, supplies at mga gamot sa iyo at pagpapalaboratory. Yan ang unang regalo ko sa iyo, tay. Pero may karagdagang regalo pa kami. Meron pa akong additional na groceries para sa buong pamilya. Ilabas yung mga groceries dito! Yeah! Nay, Tay, ito yung regalo ng Dear S V para sa pamilya ninyo dahil uh, sobrang sipag mo, Nay, at alam ko halos wala ka ng regalo para sa sarili mo.
Kuya.
Konting uh, tulong para mabigyan kang ginhawa sa pang-araw-araw para sa buong pamilya.
Salamat, kuya. Thank you.
Hindi lang po ito ang regalo ng Dear S V sa inyo. May additional mattress pa ho ako para kay nanay. Para mas masarap ang pahinga mo. Alam ko, araw-araw nagtatrabaho ka, Lunes hanggang Linggo. May libre kang mattress na matutulugan gabi-gabi para sa buong pamilya nyo, Tay.
Thank you, kuya.
<chuckles> Thank you po.
Nararamdaman mo, Nay?
Masaya po ako kasi
Maraming salamat, kuya.
Siyempre, hindi rin natin makakalimutan ang mga anak ni Mang Claro at Nanay Reneria.
Hindi pa tapos dyan dahil kasama natin ang mga anak mo. At apat kayong magkakapatid. Alam ko, bakasyon ngayon, pero may panibagong school surprise ako para sa inyo magkakapatid. Yeah, pakadami sa mga kapatid mo.
Masaya din siya kasi
Ma maraming salamat po sa biyaya. Maraming salamat po, S B Pogi.
<chuckles>
<laughs> Wala pa, walang anuman, Tay.
<chuckles>
Nay, balita ko, medyo atrasado kayo sa renta at may utang pa daw kayo sa nirerentahan yung bahay.
Sa bahay, limang dalawang buwan.
Dalawang buwan.
<chuckles> Oo, lima.
Okay lang bang sagutin ko yun at tulungan ko kayo sa renta nyo sa bahay?
Thank you po. Thank you.
Ha?
Thank you.
Additional na tulong ko yan sa inyo para hindi mo na masyadong problemahin muna sa mga susunod na buwan mo. Ako na muna ang sasagot ng renta mo. Ha?
Oo, thank you.
Okay ba yun, Tay?
Mm, thank you.
At para lubos-lubos na ang tulong sa pamilya ni Nanay Reneria,
Saan ba siya nag-aaral?
Sa Iris.
Iris.
Kahit
Sagot na rin ang Dear S V yan, ay. Sagot na dahil graduating na siya.
Thank you po.
Sasagutin ko na rin siya dahil nasa Sampaloc din yan.
Opo.
Ako, isa rin ako sa mga officers ng Iris. Kaya akong bahala sa kanya, tutulungan ko yung anak mo. Okay?
Thank you po. <chuckles>
pero hindi pa riyan nagtatapos ang ating biyaya para kay Nanay Reneria. Dahil gaya ng nakagawian natin dito sa Dear S V,
At talagang hanga ako sa storya ng buhay ninyo. Sabi ko nga kanina, Nay, grabe. Lunes hanggang Linggo, araw-araw ka nagtatrabaho. Nakapag-graduate ka ng isa, may tatlo ka pang pinaaral, may pinagagamot ka pa. Kaya ang huling regalo ng Dear S V sa'yo, may bibigay ako sa iyong... Okay lang?
Opo, thank you.
Para sa iyo.
Maraming maraming salamat.
Welcome po, Nay. Tay, ba't ka naiiyak?
Mm.
Ha?
Ah,
Masaya din.
Saya ka ba?
oo, salamat po. Maraming salamat po.
Hindi ang ano man yun, Tay.
At bilang panghuling regalo natin kay Mang Claro,
Nahirapan siya maglakad. Nakikita ko nga, Tay.
Hirap din.
Nakabaston ka na. Araw-araw ka ba nakabaston?
Oo po, kuya, eh.
Pag bumaba sa baba, yun, nag-ano
Susulitin ko na ang tulong ko kay tatay. Dahil nakita ko nahirapan ka magbaston, magre-regalo ko sa iyo isang brand new na wheelchair. Pakilabas ang wheelchair dito. Ilabas ang wheelchair para kay tatay. Tay, upo ka muna rito para hindi ka mahirapan. Upo kayo.
Yan tayo parang kuwan, ah.
Regalo ng Dear S B. Brand new yan ha, tay.
<laughs> Thank you po.
Ingatan nyo to, Nay, ha.
Opo, maraming salamat.
Para kay tatay. Ikaw na mag-alaga sa tatay mo. Lahat po ito regalo ng Dear S B para sa pamilya ninyo.
Salamat.
Walang anuman, Nay. Thank you sa lahat.
Salamat po, salamat. Salamat.
Walang anuman, Tay.
Thank you.
Pagaling kayo at palakas kayo at uh, God bless sa buong pamilya niyo.
Sobrang saya. Sobrang saya.
matapos pasiyahin sina Nanay Reneria at Mang Claro, binalikan ko naman si Remcy, nakakatapos lang magpa-check up. Siya naman ang bibigyang pag-asa ko na tiyak papawi sa sakit na nararamdaman niya ngayong araw.
So, Remcy, uh, nandito ka ngayon sa programang Dear S B at kilala mo ako at pinapanood mo yung programa. May konting regalo ko para sa iyo at sa buong pamilya mo. Unang regalo ng Dear S B, syempre, yung mga grocery natin para sa buong pamilya. Regalo ko na yan para sa iyo, ha?
Thank you po.
Yan, para meron kayo mga masasarap na kakainin sa mga susunod na araw at linggo.
Thank you po.
Okay? Sorpresahin mo si tita, yung nagpapaaral sa'yo, sabihin mo, regalo ni Kuya S B para sa buong pamilya ninyo. Okay?
Opo. <laughs>
Ha? Bakit? Okay ka lang?
At, opo.
Okay lang to, para at least uh, madagdagan yung konting uh, saya at konting ginhawa sa buong pamilya.
At dahil sa kanyang angking kasipagan sa pag-aaral, may personal pa akong regalo para kay Remcy.
Dahil uh, masipag ka mag-aral at napakabait mong anak, meron akong regalong laptop para sa'yo. Brand new! Labas na yung laptop!
Thank you po.
Siyempre, napaka kailangan nito sa pag-aaral natin. Regalong brand new laptop. Anong nararamdaman mo dyan?
Thank you. Masaya po. Kailangan po kasi din talaga kasi po, sakto po eh, yung cellphone ko po bumigay na po.
Bumigay na yung cellphone mo.
<laughs> Opo.
O at least may laptop ka para magamit mo. Ay, gamitin mo yan para pandagdag income mo.
O
At dahil sinabi mo rin na medyo bumibigay ng cellphone mo, may additional kaming brand new cellphone para sa'yo.
Hala!
Grabe, may cellphone, may laptop.
Thank you po.
Ano masasabi mo?
Thank you po.
Ha? Dahil madiskarte rin sa buhay si Remcy, may maganda akong oportunidad na ibibigay sa kanya. At syempre, dahil gusto mo ng mga extra income, bibigyan kita ng extra income. Okay lang ba? Gagawin na kitang distributor ng Front Row. Dali na yung Front Row distributorship dito. Okay? Ito, may laman ng mga package, vitamins, and health and beauty products. Pwede mong gawing sideline, online uh, selling, at uh, pwede kang kumita habang nag-aaral para hindi masyadong makaubos ang oras mo. Okay lang?
Salamat opo.
Okay, ano pa ang gusto mo? Okay ka na ba?
Okey na po.
Kompleto na?
Sobra-sobra na po.
Sobra-sobra na? Siyempre, tuloy ang tradisyon natin sa Dear S V. Dahil ang huling regalo ko kay Remcy ay... Nanonood ka ba ng Dear S V?
Opo, na dumadaan po siya sa ano po, sa sa may newsfeed ko po minsan.
Dumadaan ba?
Opo.
So kung dumadaan ng uh, Dear S V newsfeed sa pages mo, malamang pamilyar ka rito. Lahat ng, ng tinutulungan namin, iniiwanan ko ng konting tulong. So may iwan pa ako sa yung konting tulong. Okay lang ha?
Opo.
Magbibigay ako sa iyo ng...
Thank you po.
Ha? Gulat siya.
Masaya lang masaya lang po. Masaya po. Thank you po sobra.
Walang anuman, Rems.
Maraming maraming salamat po. Hindi niyo po alam kung gaano po talaga yung struggles ko po nung mga nakaraang araw. Kaya po ngayon naiiyak po ako kasi po hindi ko po alam kung ano po yung ginawa ko para po ma-deserve po yung ganitong bagay. Kaya salamat po ng marami.
Ano? Sa buhay, kailangan tuloy-tuloy lang ang laban. Hindi kailanman mawawala ang mga problema, pero ang mahalaga, tuloy-tuloy lang dapat at walang bibigay. Huwag kang makalimot sa itaas dahil laging may taong tumutulong at handang magbigay ng grasya at tulong.
Yung mga kababayan ko sa Sampaloc, uh, bibigyan natin ng uh, serbisyo medikal, ng mga libreng gamot at syempre, libreng check-up at laboratory ito sa mga mobile clinic.
Naway napaligaya ko sina Remcy at Nanay Reneria. Lalong-lalo na ang mga kapwa kong taga-Sampaloc.
Libre ko na ang uh, free medical check-up ang mga gamot mo. Yung isa sa mga brand new mobile clinics na ito, ginagawa yung E C G para sa heart ni nanay. Ito, i-x-ray si nanay dito.
Maraming salamat, ikaw ang kasama sa mga Mga pagsubok.
Muli, ako si S V, Sam Verzosa, at ito ang Dear S V.
Maraming salamat.
Nandito tayo ngayon sa may Tondo, Maynila at makakakilala tayo ng isang twenty-four anyos na kotsero o nagkakalesa. So ito yung unang beses ko nga makaka-experience ng uh, kalesa dito sa Luneta Park. Dahil dito medyo maluwang yung kalye, bibilisan natin. Ayan o. Oh. Mm. <laughs> Talaga tumatakbo sila kay Charm. Una namin uh, ibibigay sa inyo.
Ay, salamat Thank you po, sir.
Lahat ha.
Thank you po.